Kamusta mga mag-aaral? Ako nga pala ang inyong guro na si Ma'am Sabido. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa tula. Ang karagdagan na kahulugan ng tula at ang mga elemento nito. Ano ba ang ibig sabihin ng tula? Ang tula ay isang akdang pampanitikan na may natatanging damdamin na hinulma sa sukat at tugma. Ang mga Pilipinong manunula ay sumusulat ng tula na nakabase sa kanilang damdamin, ito man ay malungkot o masaya. Ang tula din ay maituturing ding pinakamatandang uri ng sining sa kulturang Pilipino. Batay sa kasaysayan, ang mga Pilipino ay likas na manunula. Ngayon, dumako naman tayo sa iba't ibang elemento ng tula. Ano-ano ba ang mga ito? Unahin na natin ang sukat. Ang sukat ay ang bilang ng pantig sa bawat taludtod. Paano malalaman ang sukat ng tula? Bilangin mo ang pantig o syllable nito. Halimbawa, ako ay maganda. Paano? Pantigin natin ang halimbawa. Ako ay maganda. Mayroon itong 6 na sukat. Ang pangalawa naman ay ang tugma. Ang tugma ay ang pagkapare-pareho ng tunog sa hulihan ng bawat taludtod. Madalas na binibigkas ng mabilis, malumanay o may impit sa lalamunan. Halimbawa ng tugma. Ang araw ay naglalatang, ang bahay ay nakabuyangyang, tsaka nakapamaywang, nakangusot mayabang. Itong tula na to ay nagsasaad ng tugma. Pangatlo naman sa elemento ay ang talinhaga. Ang talinhaga ay ang sadyang paglayo sa paggamit ng mga karaniwang salita upang mas lalong maging kaakit-akit ang pagpapahayag. Halimbawa ng talinghaga. Ang Pilipinas ay perlas sa kagandahan. Umulan ng dugo sa lansangan dahil sa digmaan. At ang pang-apat naman sa elemento ng tula ay ang larawang diwa. Ang larawang diwa ay salitang binabanggit sa tula na nag-iiwan ng tiyak at malinaw na larawan. Halimbawa, mapula, malinamnam na kulay rosas. Masarap inumin maging ang katas. Maituturing na sinaunang prutas. Nang si Eva ay natukso at agad pumitas. Sa tulang ating binasa, nilalarawan nito ang isang mansanas. At ang panglima naman na elemento ay simbolismo. Ang simbolismo, ito ang salita sa tula na may kahulugan sa mapanuring isipan ng mambabasa.
Halimbawa ng simbolismo. Ang puno ay sumisimbolo ng buhay. Ang ilaw ay sumisimbolo ng pag-asa. Ang dugo ay sumisimbolo ng digmaan at ang kalapati naman ay sumisimbolo ng kapayapaan. Ang panghuli naman sa elemento ng tula ay ang kariktan. Ang kariktan, ito ay tumutukoy sa pangkalahatan ng itsura ng tula. Ang kariktan ay dapat may maayos na pagkakagawa, sumusunod ito sa sukat at tugma o malayang taludturan. Nag-iiwan din ito ng impresyon sa mambabasa o tagapakinig. Ngayon, naunawaan mo na ba ang tungkol sa tula? Magaling! Binabati kita sa panibagong kaalamang napulot mo. Hanggang sa muli! Bye!